Hello mga kabakyard, good morning. Welcome na naman sa ating channel, Backyard ni Sean TV. Ngayon mga kabakyard, so dito tayo malapit sa lutuan, no? Ngayon nagagawa tayo ng homemade na molasses kasi walang available dito na molasses sa ating area. So gagawa tayo ng sarili nating molasses mga kabakyard. Kasi gagawa tayo mamaya ng ating sariling feeds, no? So kasi medyo mahal ngayon ang feeds mga kabakyard. So gagawa tayo. So marami kasing gamit yung molasses mga kabakyard. So siyempre ito ay nagpapataba ng ating mga manok. So gagawa tayo ngayon mga kabakyard. So ipapakita ko sa inyo paano natin ginawa. Pero bago po niyan, kung bago lang po kayo dito sa ating channel, ay sana po huwag niyong kalimutang mag-subscribe, mag-like at magpindot sa notification bell button para palagi po kayong updated sa ating mga videos. Ngayon mga kabakyard, so gagawa na tayo.
Because DJ.
Please subscribe to Backyard Nishan TV.
So yun mga kabakyard, so ready na yung ating paglulutuan. So malakas na yung apoy, so lalagay natin yung kawali mga kabakyard dito. Yan, so ayusin natin konti. Yan, so yung paggawa natin ng molasses mga kabakyard is may dalawa lang po na ingredients. So tubig tsaka yung muscovado na asukal mga kabakyard. So may dalawa tayo na 2 kilo na muscovado sugar yung binili natin mga kabakyard. So 2 litro din na tubig. Yan mga kabakyard. So yan mga kabakyard, so ilalagay natin. So isang yan, nilagay ko na yung isang litro na tubig mga kabakyard. So pangalawa. Yan. Tapos antayin muna natin konti mga kabakyard na kukulo yan. So ngayon mga kabakyard ay kumukulo na yung ating tubig. So ilalagay natin yung ating muscovado sugar mga kabakyard. So ilalagay natin yung ating muscovado sugar mga kabakyard. Wala tayong ano mga kabakyard, assistant. Kaya one hand lang muna. So 2 kilo yung ating ilalagay mga kabakyard.
Mahirap talaga mga kabakyard kung wala tayong magandang gadget. <laughs> So yan mga kabakyard, nilagay natin lahat yung 2 kilo na asukal. So ngayon ay haluin na natin. So yan mga kabakyard, nilagay na natin yung 2 kilo na asukal. So ngayon ay haluin na natin para matunaw yung mga nilagay natin mga kabakyard. So hayaan natin yung kumulo mga kabakyard hanggang makuha natin yung consistency na gusto natin, yung parang malapot na siya mga kabakyard. So maganda yung panggatong natin mga kabakyard, oh. <laughs> Kawayan.
So yan mga kabakyard, kasi gumagawa tayo ng molasses para maganda kasi yan sa kalusugan nating mga manok mga kabakyard. So yan ay nilalagay natin, no, palagi sa ating sa inumin nating mga manok mga kabakyard, at inahalo natin, no, sa pagkain. So mamaya ay gagawa tayo ng fermented na feeds mga kabakyard. So kasi ito yung pinaka ingredients, yung molasses, kaya gagawa tayo. So halo-haloin natin mga kabakyard para hindi dumikit yung nasa ilalim. So ayan mga kabakyard, so malapit na yan, no. So medyo nag-ano na yung kanyang parang malapot na to mga kabakyard, oh. So ayan. So malapit na to mga kabakyard. So haluin na natin muna saglit. Ayan. Ayan, oh. So para lang itong gumagawa ng latik mga kabakyard. So dito sa probinsya sa atin. So parang ihalo sa biko ba. <laughs> So pero di tayo magbibiko mga kabakyard. So halo natin to sa feeds. So ayan. So halo-halo pa mga kabakyard. So mamaya-maya pwede na yan. So yan mga kabakyard. So haluin natin kasi umaalsa na. Tingnan natin. Ayan mga kabakyard. So pwede na yan. Ayan. Parang latik to ah. Yun oh. Oh no. Okay, so tanggalin natin to sa dyan sa saingan mga kabakyard. Tatabi natin. So ayan mga kabakyard, so ganyan yung itsura oh. Pwede na yan. So ito na yung ano natin, so molasses. So palalamigin na natin mga kabakyard at isalin natin doon sa lagayan.
So ngayon mga kabakyard ay malamig na yung ating molasses. So isasalin natin dito sa ating lagayan. So yung tubig, lagayan ng tubig mga kabakyard. So ngayon mga kabakyard ay ilalagay na natin tong molasses dito sa lagayan mga kabakyard. So gamitan natin ng itong embudo para mas hindi masayang. So parang lapik talaga mga kabakyard. Lamian ni kuha na ni. Ang kilawon na ba? So yun mga kabakyard, so ito na yung ating finished product ng ito na yung molasses natin mga kabakyard. So ito yung gagamitin natin mamaya, no, na ipanghalo natin doon sa ating feeds mga kabakyard. So ganun lang kasimple mga kabakyard. So napakadali lang po, dalawang ingredients lang, tubig lang tsaka muscovado sugar. So ganun lang, halo-haloin lang hanggang sa makuha natin yung ganitong consistency mga kabakyard. So ito na yung gagamitin natin para panginom sa ating mga manok tsaka sa pagkain.
So sana po ay nagustuhan nyo yung ating video at mayroon po kayong natututunan. Kung nagustuhan nyo naman po, ay sana huwag nyo kalimutang mag-subscribe, mag-like, at magpindot sa notification bell button para palagi po kayong updated sa ating mga videos. At sa ating mga kaibigan na nanonood, lalo-lalo na yung mga baguhan na gustong matuto na makagawa nito mga kabakyard. So sana huwag niyong kalimutan na manood sa ating mga videos. At sa ating mga kaibigan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa inyong mga kabakyard, maraming salamat po sa inyong lahat. God bless us all.